Hindi magandang negosyo ang lending. Kasi ang kapalit niyan, pwede kayo ma-stroke, ma-paralyze. Hindi po talaga maganda yan yung nagpa 5-6. Nak, tigil mo na. Mas maganda na ibang negosyo na lang. Ang pinakamahirap niyan, ang karma po ng lending ay hindi maganda. Even in Muslim, di ba, yung sa Islam, haram ang magpautang. Haram yung may interest. Kaya nga walang pawn shop, di ba, sa Middle East. Kasi bawal yung tinutubuan mo, yung nangungutang sa'yo. Kaya mas mabuti pa wag, anak, kasi meron po ako niya na meron pong akong tita na nung nalaman ko nagle-lending, sinabihan ko na po na, "Mami, patigil mo yan kasi hindi maganda yan," no? Eventually, hindi po niya tinigil. Ayun po, na-stroke po siya talaga, no? Ilang taon niyang dinala po yun. Pinakamahirap yung magkakasakit ka ng habang buhay mong dala-dala. Kaya yung alagain ka. Yan po ang epekto po ng financing, ha. So, wag na lang, anak, wag na lang. Pag sasabihin mo, "Ah, bakit yung bangko? Bakit yung financing business?" Kasi may sistema silang fina-follow, anak. Hindi yung, pag nakita mong interest nun, hindi yung katulad ng sa 5-6, di ba?